Hello po, magandang tanghali. Ayan, patuloy lang ang ating pag-shares para po dun sa mga no ideas. Ayan, meron po kayong mapulot o makuha dito sa aming page. So, ipapakita ko po sa inyo yung pag-i-install ng ating metal spandrel. So, bali guys, yung pag-i-install namin, paraan namin yan at diskarte. Kung sa tingin po ng iba, mali, okay lang po yan. Basta ganito po yung aming trabaho, sinishare lang po namin sa inyo. So guys, merong mga nagtatanong kung magkano po ang metal spandrel. Ang sa supplier ko po, ilalagay ko po yan sa comment section para may idea rin po kayo, lalo na po sa Cavite area. Ayan. Ang metal spandrel po, ang pinaka one meter, one meter po ang presyohan niyan. Meron pong uh, fifty-five, merong sixty, merong eighty-five, merong one hundred. Depende po, meron pang mas mataas pa sa one hundred. Uh, depende po kasi yan sa pagkukunan nyo at depende rin po yan sa pinaka-supplier. Ayan po. So ilalagay ko po sa comment section kung halimbawa interesado po kayo, kayo na pong bahala mag-inquire. Ayan, sa amin, hindi kami madamot mag-shares dito. Pagdating po sa metal spandrel, um, kaya po kami naglalagay nito. Kung mapapansin nyo, may roofing tayo, tapos kita po yung mga tubulars, yung mga metal. Kita rin po yung insulation. So, para ma-hide po yung ating mga bakal dyan, mga wirings dyan, naglalagay po tayo ng kisame. Pwede po tayong gumamit ng mga uh, Shera board o Hardiflex. Tapos pipinturahan, pwede naman po yun. Pero sa amin po, dahil alam nyo naman, ang bansang Pilipinas ay dalawa ang klima, maulan, tsaka maaraw, tag-init, ganyan. So, prone po tayo sa ulan. So, baka pag wala na pong bisa yung ating waterproofing, baka magkaroon na po ng leaks. So, mas, mas maganda pong gamitin yung ating metal spandrel. Ayan. So, medyo mataas po ang presyo niya kung ikukumpara natin siya sa Shera board o Hardiflex. Pero ito po ang kagandahan kasi dito, pag in-install nyo, finish po siya. Finish na po yan. Hindi nyo na po yan lalagyan ng masilya. Hindi nyo na rin po yan pipinturahan. At le- less maintenance na rin po yan kasi punas-punas lang after po ma-install o kaya pag nadumihan. Pero ingatan lang din nyo po na hindi nyo masundot o magasgasan. Siyempre, kahit anong bagay naman po pag nasundot o nagasgasan, syempre masisira o madadamage. So sa pag-i-install po nito, gamit lang po yung ating barena. Ayan, meron tayong end moldings yan. Moldings po ang tawag sa mga side. Tapos meron tayong center moldings. Doon po, doon po sinisiksik yung ating uh, metal spandrel. Sa pag-i-install po niyan, dapat maingat kasi metal po yan.
Metal, uh, yero, so nakakasugat, ibig sabihin, kung hindi maayos yung ating pag uh, handling. Pero kung mapapansin nyo, uh, wala na pong ginamit na gloves yung ating uh, installer. Sanay na po kasi ang mga yan. Pero doon po sa mga nagdi-D I Y dyan, kung, kung hindi pa kayo sanay, gumamit po kayo ng gloves para protection din po yon. Pagdating po sa kulay at design, meron pong beige, meron din po siyang uh, white, plain white, meron din po mga wood look design, meron din pong light brown. So dito po sa client ko sa Carmona, si ma'am po ang pumili niyan, dark brown po yung napili niya. Kasi ang pinaka-theme po ng bahay is naglalaro lang po sa white tsaka dark brown. Ayan po. So mas maganda po siyang tingnan. Ayan. So sa pag-i-install po nito, napakadali lang. Sobrang dali lang po niya. Siyempre maglalagay rin po tayo dyan ng um, pin lights. Ayan, pin lights na lang po ang ilalagay. So, doon po sa may mga budget, ayan, baka pwede nyo i-consider yung ating uh, metal spandrel ceiling. Ayan po. So, again, ilalagay ko po sa comment section. Kayo na pong bahala mag-inquire kung magkano ang ibibigay po sa inyong uh, presyo. Ayan po. So again, maraming maraming pong salamat sa lahat po na nakapollow sa amin. Uh, road to three hundred thousand followers na po tayo. Maraming maraming pong salamat. Maraming maraming salamat din po dun sa mga sumusuportang tunay, tsaka dun po sa mga nagtatanggal sa amin. Nakakataba ng puso kasi alam nyo naman kami dito sa REY HouseMakeover, nagsishares lang po kami.